And His kingdom will never end. Yan po ay excerpts dun sa awitin ng Hillsong na This Kingdom. Siyempre, si Darlene Zschech ang nag-wrote, no? At magandang awitin po yan at aminin ko, very touching po yan sa puso ko. Whenever na narinig ko yan, di ko alam, lumuluha na pala ako. Dahil despite pala ng mga dito sa mundo, minsan may mga pinagdaanan ka ganon, pero merong kingdom na hindi masya-shake. At yung hari ng kingdom na yan, yung king mismo ng kingdom na yan na hindi na-shake, naghahari sa aking puso. Yung hari na yan ang may-ari sa akin. That's the Lord Jesus Christ Himself. So ang Panginoong Jesucristo po ay Diyos. Nagkatawang tao. Tignan po ninyo mabuti to. Diyos na naging tao para tubusin tayo. Para tayo'y makasama sa kanyang kingdom. Nasa kingdom ka na ba ni Jesus? O kingdom ng mga false prophets? Kingdom ng mga bulaang propeta? Mas maganda, tignan mo ang Biblia. Basahin mo ang Biblia. Ang kingdom ni Jesus lamang ang hindi mag-e-end. At kung born-again Christian ka na, ibig sabihin ng born-again Christian, someone na tumanggap sa Panginoong Hesukristo as His very personal Lord and Savior, as their very own personal Lord and Savior, ligtas ka na forever. Yan ang grace. Wala kang ginawa, ipinagkaloob sa inyo. Okay. So, ang King na yan, si Jesus, ay muling babalik sa ating mga believers sa rapture. Mararapture po ang church dahil nakalagay sa Bible. Hindi totoo yung mga ibang sinasabi nila na yung rapture at second coming the same event. Mali po yun. Ang rapture ay ibang event, silent event, para lang po sa believers yan. Exclusive sa believers yan. Mararapture po ang church. Marami pong hindi naniniwala sa rapture. Eh ano naman ngayon? Hindi naman mapapalitan ng dakilang katotohanan ng rapture o ang isang dakilang katotohanan sa Biblia kung ba hindi nila pinaniniwalaan ito. Mangyayari at mangyayari ang rapture. Anytime rapture na. At pag na-rapture na po tayo, magbibigayan ng reward sa langit habang Great Tribulation naman dito sa lupa sa pangunguna siyempre ng Antikristo. Pero meron pong darating na time na dadagundong ng napakalakas sa buong mundo sapagkat dumarating na si Jesus. Ito na po yung second coming niya. Kasama po ang mga mananampalataya, mga believers niya. Tayo po yung mga born-again Christians. Siya po nakasakay sa kabayo. Nasa likod din nakasakay tayo sa kabayo. Sumusunod tayo sa Panginoong Hesukristo. Very exciting.
Kaya walang amount of worries, walang amount of loneliness ang pwedeng magpa-down sa isang tunay na mananampalataya ng Panginoong Jesus. Minsan nadadown tayo. Kahapon lang na-down ako eh. Dahil may mga tumawag sa akin na hindi rin maganda naman yung mga binabalita. Hindi maganda yung mga sinasabi. But okay lang po, Lord, kako. I will focus on you, dear Lord Jesus. Kako, ang pag-ibig mo at pagmamahal mo, pinatunayan mo na ng maraming beses. So ngayon, bakit pa ako magdududa? Walang puwang ang pagdududa sa isang tunay na mananampalataya ni Lord Jesus Christ. Anytime now, rapture na. Naghihintay po ba kayo ng rapture? Habang hinihintay natin, gawin natin yung mga ginagawa natin. May trabaho ka ba? Meron din akong trabaho. Di ba? Magtrabaho tayo. Pero ang akin lang, huwag natin kalilimutan na ang dakilang araw na yan ay bigla ang darating. Kaya meron tayong tinatawag na pag-share ng good news. Alam po ba ninyo ang gawain ng Panginoon sa New Testament, sa New Covenant? Isa lang, to share the good news about Jesus. Yung sinasabi ng ibang mga institutional churches, gawain, gawain. Oh, actually, program lang nila yun. Na-deceive din ako dati dyan nung nasa mga institutional churches kami. Alam nyo, karamihan ng nasa institutional churches, karamihan dyan hindi nag-share ng good news. Ang sineshare nila yung program sila. Huwag tayong padaya, mga kapatid ko at mga kababayan ko, sapagkat last days na tayo, we have to share the good news. Yan lang ang tanging gawain na iniutos sa atin ni Jesus bago siya pumanik ng langit. Bakit? Ano nakalagay doon? Gawin ninyong disipulos ko ang lahat ng tao. Bautismuhan sila in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. So naway gawin natin ang utos ng Panginoon to make disciples para mahalin siya at malaman din nila ang pag-ibig ni Jesus para sa kanila. Anyway, anytime now, <sighs> rapture na! Yay!